Mga kababayan, nagbabalik po tayo. Alam niyo po, ito pong B S K E sa December one, twenty twenty-five ay mukhang uh, hindi na po talaga nga po pwedeng ipilit. Yan po ang ating pag-uusapan. Okay, uh, kamakailan lang mga kababayan ay uh, na-interview si P B B M na kanya daw pong pipirmahan itong uh, bill, uh, term setting bill. Uh, ngayon po, pupunta po tayo doon sa sitwasyon na halimbawa ito po ay napirmahan na. Kasi eh, ilang araw na lamang ay maglalapse into law na itong batas na ito. Kung ito man ay pipirmahan, magiging batas, at kahit mag-lapse uh, into law ay magiging uh, batas na din po ito kasi ang announcement ay pipirmahan ito ng uh, August twelve. Eh, ang deadline ng batas na ito ay August fourteen. So, two days lang ang pagitan. Uh, sa mga panahon na yan ay magiging uh, ganap na pong batas ito. Kasama po doon yung uh, publication na fifteen days. So bago po matapos ang August ay uh, isa na po itong uh, talagang batas na. Kumbaga ito ay uh, Republic Act na. At ito na po yung mismong mangingibabaw na batas. Ito na po yung susundin na schedule ng B S K E. Ito rin po yung susundin ng COMELEC. At ito po ay i-enforce na at uh, ipatutupad na rin po. Ngayon, halimbawa nga, uh, pupunta tayo doon sa sitwasyon na i-advance lang natin ng konti. Halimbawa, ito po ay Republic Act na. Para lang uh, ma-advance sa inyo, para makita ninyo, ma-views nyo kung ano na po yung pwede po talagang mangyari. Okay. So, naging batas. At inaasahan na meron pong magpipetisyon. Uh, ipipetisyon kasi gustong pigilan itong batas na ito. Ito po ay ganap na batas, no? Tapos meron po nga pumunta sa Korte Suprema. Ito po kasi ang mangyayari dyan. Dahil po yan po ay isa ng ganap na batas, ah, siyempre ang schedule niyan ay sa November na. Halimbawa, ito po ang halimbawa lang, no? Nasunod yung gusto ng nagpetisyon. Diba? Batas na yan na Republic Act. Pero nasunod yung gusto ng nagpetisyon at itinuloy sa December one. December one, twenty twenty-five. Alam niyo po, dahil yan po ay ganap ng batas, lalabas na kapag sinunod ang gusto nitong <laughs> nagpetisyon, eh, malinaw na yun na po ay magiging <laughs> unconstitution dahil uh, sus- uh, susuwayin na yung batas eh. Naging uh, baliktad na po yung sitwasyon.
Isipin po ninyo, kasi nga Republic Act na yun, yun na ay batas. At ito pa isang sitwasyon, halimbawa ulit, nasunod yung gusto ng nagpetisyon, December one, nagbigay ng T R O ang uh, Korte Suprema, pinigilan ang uh, November two pa naman, no, pinigilan, tinuloy sa December one. Tapos habang gumugulong ang uh, hearing niyan, no, halimbawa natuloy nga ng December one, tapos nanalo rin yung batas na ito. So, December one election B S K E, tapos susundin yung batas, November two election na naman, isang taon ng pagitan, election na naman. Oh, isipin po ninyo yun, iisipin po yan ng mga taga-Korte Suprema. Kung susundin natin itong nagpetisyon, eh batas na yan, lalabas na ang taga-Korte Suprema man naman po ang magiging uh, uh, ano nito, hindi sumunod sa konstitusyon kasi naging batas na eh. Isipin niyo po, common sense lang mga kababayan. Sinasabi ko po to hindi dahil sa gusto ko ng November two. Tinitignan po natin yung uh, sitwasyon. O, ano po mangyayari nun? Di mas lalo pong magulo. December one, eleksyon, pinayagan. Tapos November two, eleksyon na naman kasi yun na nga yung batas eh. Di po ba? O paano yun? Kasi kung susundin ang December one, twenty twenty-five, dapat yung naging batas na Republic Act na pumasa, eh dapat i-invalidate yun. Dapat i-void yun. Eh paano i-invalidate yun? Paano i-void po yun? Eh batas na po yan. Eh, pwede po mangyari yun kung halimbawa yung pinasa nilang batas ay talagang walang kakwenta-kwenta. Walang dahilan para maging batas. Eh ang nilalaman nitong batas na ito ay uh, inayos nga eh. Kasi nga yung twenty twenty-three B S K ay unconstitutional, tapos pinayagan din naman ng S C, isinunod din yung ruling nila. So nagkaroon po ng conflict. Talagang masasabing unconstitutional ang kanilang mga desisyon. So parang kalokohan itong uh, B S K na ito noong twenty twenty-three. Tapos ah, ikakat ng twenty twenty-five dahil yun ang ruling. Dapat, nung pinayagan nila yung B S K E noong twenty twenty-three, ah, nagmungkahi sila na ayusin ninyo yung uh, susunod na B S K E. Di po ba? Kaya ito na. Ito na yung pinupunto nila. Na hindi ko naman tinitignan na pangit ito eh. Kasi mukhang ito na nga yung mag-aayos. Kaya ginawa yan ng Kongreso, ng uh, Houses, na ito na po yung pagsasaayos. Fixed term na eh. Term setting bill. Kahit sabihin natin po na andun yung salita na postponement kasi kailangan iurong. Kailangan po talagang iurong yun dahil babalik tayo sa B S K E twenty twenty-three na abnormally two years lang inupo ng mga newly elected incumbent. Ngayon, magiging fair yun, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six. O di three years, yun ang nasa konstitusyon, masusunod yun. Tapos yung uh, pinasa na batas ay merong laman na four years bawat termino. No? four years, two terms, nagets na po ninyo ang punto. So, sinasabi ko lang yun, no? Ah, kaya ko yun sinabi, mukhang uh, Ano pang dahilan para ipetisyon or uh, humingi ng T R O? Maliwanag na baliktad na ang sitwasyon po. Pag itinuloy mo yung pagpipetisyon mo, lalabas na uh, ikaw na po yung magulo, ikaw na po yung manggugulo. Kung noon tumama ka, yung nagpetisyon kasi, kahit hindi naman po abogado yung nagpetisyon noon, kahit simpleng mamamayan lang, halimbawa, meron isang grupo na nagpetisyon dahil meron silang alam sa batas ng uh, eleksyon. Hindi mga abogado, halimbawa lang, no, mga citizen lang, mga botante, mananalo pa rin kasi eh, hindi ka abogado eh. Pag alam mo yung batas at sabihin mo dun sa A C na, eh, hindi po saklaw ng, uh, ng uh, houses ang pagpospon. Dapat ang kanilang trabaho ay gumawa lang ng batas. Dapat yung pagpospon nila, sinamahan nila ng uh, pagsasaayos ng eleksyon. Yun. O di mananalo sila kahit hindi sila mga abogado. This time, ibang sitwasyon na po, baliktad na. Nagets nyo na po. O, so para saan pa yung T R O? Para saan pa yung petisyon? Eh, meron na nga pong bagong batas. Although karapatan pa rin niya na magpetisyon, is a waste of time na lang po yan. Maniwala po kayo sa akin. Nagets na po mga kababayan. Isipin po ninyong mabuti. Di po ba? Hindi pa pwedeng mag-e-eleksyon ng B S K E December one, twenty twenty-five dahil meron na pong bagong schedule. Ganap na pong batas yun. Yun na po ang susundin. Kahit ipilit nila na A C ruling yun, wala na pong A C ruling. Kasi may bago ng batas na pumasa, natakpan na. Void na yun, invalidate na yun kasi meron ng bagong ruling. A C ruling, November two, twenty twenty-six. At yun na po ang nangingibabaw once na po yan ay mag-lapse into law or kahit pirmahan pa ng presidente. O kahit i-contest nga eh. Iisipin niya, matatalino ang mga abogado sa A C kasi sila ang kataas-taasan. Titignan nila yung sitwasyon. Sabi ko sa inyo, titimbangin nila yan eh. Kaya nila magpetisyon, sige. Petisyon ka po eh. May bayad naman pag petisyon dyan. Eh. Kukunin nila yung bayad, titignan, babasahin para maging formalidad yan. O halimbawa, nagkaroon ng desisyon sa petisyon. Baka hindi na nga mag-hearing pa eh. Baka sabihin na lang na hindi na po uubra ito. Kasi kung uh, uh, i-hold natin yung uh, itong batas na to, i-hold lang pansamantala, paano? Temporary restraining order, pansamantala lang, kaya tinawag na temporary. Hindi tinawag na lifetime <laughs> restraining order eh. Di po ba? Nagis na po yung mga binanggit ko kanina, once na isang batas ay batas, batas na po yan. Hindi na basta-bastang i-void yan or i-invalidate yan. Yan na po yun. Ang magiging void, yung luma, yun ang mawawala. O ano pang ilalaban nun? Kung iisipin lang po natin. Masakit lang sa tenga ng mga ayaw matuloy sa November two. Pero yun po kasi ang katotohanan. Uh, titignan yung sitwasyon kung saan talaga pupunta. <clears throat> Di ba? Yung iniisip na magiging unconstitutional yan. Ang totoong unconstitutional yung B S K E twenty twenty-three. Tapos sa uh, twenty twenty-three, tapos two years lang. Ayun ang unconstitutional. Yung mga desisyon nila nagka-conflict-conflict. Ngayon ito, pag pinayagan nila ito, twenty twenty-six, magiging fair sa incumbent. Tapos four years pa. Tapos susunod-sunod na yun. Wala nang postponement yun kasi fixed term na yun eh. Gets na po mga kababayan. So ayan po yung ating iniwan na puntos sa inyo ngayon dito sa B S K E. Ah. Ah, pag-aralan ninyo kung yung mga binanggit ko. Kung di nyo masyadong nagets, ulitin nyo lang para mapunto nyo yung ating uh, punto de vista dito. Okay, maraming salamat po sa mga bago subscribe. Uh, muli, pakishare po ninyo yung video mga kababayan. Alright, maraming salamat. Hanggang dito na lang. God bless you all.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.